Hey guys, for this video, tingnan naman natin ang gaming performance ng Poco F six Pro sa mga games na yan. Simulan ko dito sa may Bloodstrike, naka max settings yan, at yan yung sample ng gameplay natin. Correction pala sa may last review ko ng smartphone na yan, naka two K resolution lang pala siya guys. Mali po ako na nasabi ko na naka four K display yan. Para sa akin, kung pinag-iisipan nyo bumili ng Poco F six Pro, pinaka perfect choice para sa akin yung twelve five twelve na version. Dahil masyadong mahal para sa may twenty-three K na presyo kung two five six lang yung kukunin natin. Dahil wala na nga silang S D card slot itong si Poco. Saka ganun din naman, gagastos din naman tayo ng malaking halaga. Syempre doon na tayo sa sulit yung ibabayad natin. Dahil pataas ng pataas yung mga storage capacity ng mga games ngayon. At sure ilang taon din natin gagamitin itong si Poco F six Pro, kaya baka mabitin tayo sa may two five six ng katagalan. Dahil sigurado matutuwa tayo dito, lalagyan nga siya ng maraming games. Dahil lahat ng games dito is kayang-kaya niya. Kaya si five twelve na ang pinaka best choice para sa akin. Yung sixteen gig one terabyte na version, masyadong overkill yon. Pwede yan sa mga mahilig talaga mag-games, tapos mahilig na mag-download ng movie.
Enemy spotted! Enemy spotted!
Enemy hit.
Weapon here. That way. Missile bombardment on its way.
Enemy spotted.
Medic needed.
Mega kill! Enemy spotted.
Enemy close by. Medic needed. Enemy spotted.
Enemy spotted.
I'm under attack. Medic needed. Spotted. Target eliminated.
Unstoppable!
Head to the target.
Enemy spotted.
Sa Warzone Mobile naman sinubukan ko rin siya dito. Ilang beses kayo nilaro at still wala pa rin siyang lag. At di kayo mabibigo dito guys. Malakas talaga ang Snapdragon eight Gen two. Medyo hindi nga lang talaga ramdam yung high graphics dito. At hindi pa ganun talaga ka-optimize ang Warzone Mobile sa mga Android. Di sa napakaraming processor ng Android. Compare nga sa iOS, ilang processor lang sila. Tapos puro malalakas pa. Kaya nauna talaga si iPhone sa optimization. Pero at least kahit ganyan yan, still napaka-smooth niyan itong si Poco.
Stop! Planting Claymore!
Securing Alpha. Alpha secure. Secure Bravo. Enemy is securing Charlie.
Changing max!
All objectives secure. Expect counterattack. U A V ready for tasking.
Bordel de merde!
Enemy is securing Bravo.
Stop planting Claymore!
Enemy is securing Charlie.
Dropped one!
Enemy is securing Alpha.
Changing max!
Securing Charlie.
Stop!
Secure Bravo.
Planting Claymore!
Objective Charlie is compromised. Take it back.
リロード中だ。
Bravo secure. Securing Charlie.
Throwing smoke! Changing max!
Enemy is securing Bravo. Enemy is securing Alpha.
Dropped one!
Enemy is securing Bravo. Objective Bravo is compromised.
Changing max!
Take friendly U A V online.
Drop their sniper!
U A V ready for tasking.
Bordel de merde!
Secure Bravo.
Planting Claymore!
Securing Charlie. Enemy is securing Alpha.
撃つんじゃ ない。
Securing Charlie. The enemy is gaining ground. Push them back. The enemy has captured all objectives. Take Charlie secure.
Planting Claymore!
Secure Bravo.
Changing max!
Enemy is securing Charlie. Secure Bravo. Secure Bravo.
Dito naman sa Mir four, maraming smartphone ang hirap sa game na yan. At itong si Poco F six Pro five G, mapapao ka na lang. Talagang sagad na graphics yan, tapos saka sixty F P S pa yung gameplay.
Sa ngayon si Poco F six Pro ang pinakamurang smartphone na mabibili natin na meron ganyang klase ng processor ngayon. Balak ko rin gawan ng comparison ng Poco F six Pro at ang X six Pro sa may performance nila. Kaya stay tuned dyan guys, dahil gagawa natin yan sa mga susunod na araw. Dahil hindi sila nagkakalayo ng AnTuTu score, yung dalawang smartphone na yan, pero malaking difference sila sa may presyo. Malaki ang kamurahan ng X six Pro compare sa may F six Pro. Isa pang mabigat na games dito guys is itong si Tower of Fantasy. Sinubukan ko to sa may sagad na graphics niya lahat. At tingnan nyo na lang guys kung sa tingin nyo smooth ba or malag. Just remember, naka sixty F P S na gameplay yan at extreme lahat ng graphics niya. At sa maraming smartphone ko na na-testing, sa iPhone lang ang sinubukan ko sa may ganyang settings guys. Sumunod nga itong si Poco at kayang-kaya niya. Well guys, understood naman na wala kayong magiging problema rito kung gaming lang talaga ang habol nyo dito kay Poco. Hindi kayo mabibigo dyan. Kung super naman mahalaga sa inyo ang bypass charging, wala yun dito guys sa may Poco. Kaso thirty minutes lang yung charging speed niya. Hindi nyo pa ba yun mahihintay? Para magmimerienda ko ulit guys ng thirty minutes, kaysa naman non-stop addict mode gaming tayo. Mamahinga rin tayo saglit guys. Still libangan pa rin naman yan. Huwag natin gawin bisyo. Yun lang po, thanks for watching.